Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang crime thriller film na Revenge, A Love Story. Tara na't panoorin natin. Simulan natin ang pelikula sa isang binata na si Chan na tindero ng siopaw malapit sa eskwelahan. Isang araw, habang bumibili ang matanda at apo nitong si Chong Wing ng siopaw ay hindi maalis ni Chan ang tingin sa magandang dalaga. Mukhang na love at first sight ang tindero kay Chong Wing. Nainis ang matanda kay Chan kaya sinabihan siya nitong tutusukin ang mata niya kung hindi lulubayan ng tingin ang apo niya. Simula noon ay palaging naglalaan si Chan ng oras upang makita ang kanyang crush sa eskwelahan kung saan nag-aaral si Chong Wing. Hanggang isang gabi, napansin ni Chan na hinahanap si Chong Wing ng lola niya dahil hindi pa ito umuuwi simula tanghali. Gamit ang bisikleta, nagkusa ang binata na hanapin ang dalaga sa paligid. Di nagtagal ay nakita niya itong nag-iisa sa paanan ng burol. Agad na inihatid ni Chan ang dalaga sa kanyang lolang nag-aalala. Lumalabas na si Chong Wing ay may kapansanan sa isip kaya hindi normal ang kilos niya. Gayunpaman, walang pakialam si Chan sa katayuan ng dalaga sapagkat mahal na niya ito. Ilang araw ang lumipas, hindi na nakita ni Chan ang maglola. Nagtataka siya kung ano na ang nangyari sa kanila. Isang araw, napansin niyang maraming tao sa tapat ng bahay ng maglola kaya nakiusyoso siya. Nalaman niyang tatlong araw nang patay ang matanda at si Chong Wing ay nahiga lang sa tabi ng lola niyang namatay. Dahil sa kapansanan at ulilang lubos na ang dalaga, dinala siya ng mga social worker sa mental hospital. Kinagabihan, palihim na binisita ni Chan si Chong Wing sa ospital. Sa kabutihang palad, ang silid ni Chong Wing ay nasa likod ng pasilidad kaya madaling naitakas ni Chan ang dalaga. Sa mga sandaling iyon, dinala ni Chan si Chong Wing sa isang parke upang mapanatag ang loob nito. Dinamaya ni Chan si Chong Wing nang isigaw nito ang kanyang pangungulila sa kanyang lumisan na lola. Nagsabi ang dalaga na gusto niyang umuwi sa bahay nila. Sa kasamaang palad ay nakakordon at nakalak pa ito. Nang subukan ni Chan na puwersahing buksan ang pinto, lumabas ang kapitbahay at nagmagandang loob na patuloyin muna silang dalawa sa loob ng apartment niya. Nagsabi ang babae na may kliyente siya kaya doon na muna sila matulog. Lumalabas na ang babae ay isang prosti. Biniro niya ang binata na kumain na muna bago siya sumabak sa gyera. Aksidenteng nakita ni Chan si Chong Wing na naliligo ngunit hindi siya nagisip ng masama bagkus ay lumabas na lang upang kumuha ng makakain nila. Gayunpaman, dito nagsimula ang lahat ng karahasan. Ilang minuto matapos umalis si Chan, may isang lalaking kumatok sa pinto at pinagbuksan ito ng dalaga sa pag-aakalang si Chan ito. Nang makita ni Chong Wing na di niya kilala ang lalaki ay sinubukan niyang isara ang pinto ngunit sadyang malakas ang lalaki na nagngangalang Duge. Inakala ng lalaki si Chong Wing na prosti tulad ng kilala niyang nakatira doon.
Agad na naglabas ng pera si Duge at pinwersa ang dalaga. Mabuti na lang ay nakita ni Chan mula sa kabilang kalsada ang pangyayari sa bintana. Agad na bumalik si Chan at walang pag-aalinlangang inatake ang lalaking di nila kilala. Pagkatapos ay tumakas sila at inireport ang pangyayari sa istasyon ng pulis. Magkahiwalay na kinuhanan ng statement ang dalawa tungkol sa insidente. Naiwan ang dalaga sa interrogation room. Tinanong siya ni Jeffo at Lao Gui kung paano siya hinaras ng di niya kilalang lalaki. Sa huli ay nalaman ng mga pulis na ang lalaki ay may tato na itim na star sa kanang kamay. Nagulantang ang lahat ng pulis nang mapagtanto nila na hepe nila ang tinutukoy ng dalawa. Nagkataon na nandoon na ang hepe at narinig ang sinabi ng dalaga. Pinulong ng hepe ang mga tauhan at sinabihan silang manahimik na may kasamang pagbabanta. Iginiit ng hepe na prosti si Chang Wing at hindi pa sila tapos. Pinigilan man siya ng isang tauhan sa takot na mabulilyaso sila, nagpatuloy pa rin ang hepe sa kanyang kalokohan. Walang nagawa ang matitinong pulis kung hindi ang sundin ang utos ng hepe nila. Sa kabilang silid, habang patuloy na tinatanong ni Ting Zai si Chan ay napansin niya na hepe ng mga pulis ang tinutukoy niyang lalaki. Nakatunog siya na babaligtarin siya ng mga ito. Sinubukan niyang tumakas ngunit napigilan siya ng mga pulis. Doon ay nasaksihan niya na ipinagpatuloy ng hepe ang masamang gawain kay Chang Wing. Lalo pang napasama ang pagpunta nila sa presinto dahil pati ang mga tauhan ng hepe na sina Lao Gui at Ting Zai ay pinilahan ang kawawang dalaga habang napapanood ito ni Chan na bugbog sarado. Ilang saglit pa ay napag-alaman ng mga pulis na hindi prosti si Chang Wing bagkus ay may problema sa pag-iisip. Nagkuntsabahan ang mga pulis at gumawa ng senaryo upang pagtakpan ang pambubugbog nila kay Chan. Sa korte, nagbigay ng salaysay ang mga pulis upang madiin si Chan sa salang pagnanakaw at pang-aagaw ng baril. At sa kaso naman ni Chang Wing, sinabi nila na natagpuan nila ang dalaga sa parehas na gabi. Kinontak nila ang social welfare upang maibalik ito. Binantaan ni Jeffo si Chang Wing na manahimik at kung hindi ay papatayin nila si Chan sa kulungan. Si Chan ay nahatulan ng guilty sa salang assaulting a police officer at makukulong ng anim na buwan. Habang nasa bilangguan, binura ni Chan ang kanyang fingerprints. Mayroon siyang pinaplano sa oras na makalaya siya. Makalipas ang anim na buwan ay nakalaya si Chan. Sa labas ng piitan ay sinalubong siya ni Chang Wing na dala-dala ang resulta ng panghahalay sa kanya ng mga pulis. Walang nagawa si Chan kung hindi ang umiyak at tanggapin ang masaklap na katotohanan. Sinalubong pa rin siya ng ngiti ni Chang Wing dahil ang importante ay nakalaya na siya at magkakasama na silang muli. Naging masaya ang pagsasama ng dalawa sa mga nakalipas na mga araw. Gayunpaman, nananatili ang galit ni Chan na matagal niyang kinimkim. Naghahantay lang siya ng tamang pagkakataon upang balikan ang mga salbaheng pulis.
Isang araw, nakita ni Chan ang asawa ng pulis na si Ting Zai na may binili sa tindahan bago umuwi ng bahay. Di nagtagal ay dumating si Ting Zai at tinatawag ang kanyang asawa. Di niya alam na nasa loob si Chan na agad siyang inatake. Makalipas ang ilang araw, may nakitang plastic bag ang grupo ng mga diver sa ilalim ng tulay. Dinala nila ito sa istasyon ng pulis upang alamin ang maalingasaw na laman ng bag. Nang buksan nila ang bag ay bumulaga sa kanila ang mabahong fetus na nasa loob. Natagpuan din nila ang I D ng kasamahan nilang si Ting Zai sa loob ng bag. Agad nilang tinungo ang bahay ni Ting Zai ngunit wala siya doon. Ilang hakbang pa ay bumulaga sa kanila ang bangkay ng asawa ni Ting Zai at wala nang laman ang tiyan nito. Ibig sabihin, ang laman ng tiyan niya ang nasa loob ng plastic bag na natagpuan nila sa ilog. Sunod na binalikan ni Chan si Lao Gui at ang asawa nito. Nagawang makulata ni Chan ang pulis tapos ay ginawa niya rin sa asawa nito ang ginawa niya sa asawa ni Ting Zai. Habang naghihingalo ang matandang pulis ay nagawa pa nitong makatawag sa mga kasamahan ngunit di siya makapagsalita. Kutob ng mga pulis na posibleng may masamang nangyayari sa kasamahan nila kaya agad silang nagtungo sa bahay nito. Di sila nagkamali ng hinala dahil natagpuan nila ang asawa ng pulis na katulad ng sinapit ng asawa ng kasamahan nila. Natagpuan naman nila ang katawan ni Lao Gui na nakalubog sa mainit na tubig. May suspetya si Jeffo na ang sunod-sunod na krimen ay maaaring kagagawan ni Chan sa pagnanais nitong makapaghiganti sa kanila. Kumalat sa buong bansa ang balita tungkol sa sunod-sunod na krimen kung saan ang mga pulis ang biktima. Nagkaroon ng checkpoint sa mga sasakyang pumapasok at lumalabas ng lungsod. Di nagtagal, chinek ng mga autoridad ang bus kung saan nakasakay si Chan. Natakot si Chan na maaaring may suspetsa na si Jeffo sa kanya, kaya't lihim siyang naglakad palayo. Ngunit napansin siya ni Jeffo at doon nag-umpisang magkaroon ng habulan. Sa huli ay nadakip si Chan at dinala sa interrogation room. Pinahirapan siya ni Jeffo at kasama nito upang aminin niya ang kanyang ginawa sa kanilang kasamahan. Ngunit, pinili ni Chan na manahimik kaya patuloy siyang pinahirapan ng dalawa. Galit na galit na tinutok ni Jeffo sa ulo ni Chan ang baril ngunit hindi siya nakaramdam ng takot at nanatiling tikom ang bibig. Samantala, aksidenteng napanood ni Chang Wing ang balita na naaresto si Chan dahil sospek ito sa mga nangyaring krimen. Ayaw ni Chang Wing na muli silang magkalayo ni Chan. Unang ginawa niya ay sinunog ang picture ni Chan tapos ay kumuha ng kutsilyo bago tumawag sa istasyon ng pulis. Nang may sumagot ay binagsak niya ang telepono at pumasok siya sa C R. Lumalabas na gusto niyang alisin ang pinagbubuntis niya gamit ang kutsilyo. Ilang saglit pa ay tinapon niya ang kutsilyo sa lugar na hindi makikita ng mga investigador. Makalipas ang ilang minuto, lumipat ang eksena sa istasyon ng pulis. Sa mga oras na iyon ay nanggigil na si Jeffo kay Chan at gusto siyang patayin.
Gayunpaman, dumating ang kapitan na nagsabing maling tao ang inaresto nila. Sinabi ng kapitan na may bagong kaso ng parehas na krimen. Dahil dito ay sinuspinde ng kapitan si Jeffo at kasama niya ng dalawang linggo. Lumalabas na sinadya ni Chong Wing na gawin ang di mo akalaing magagawa niya upang mapawalang sala si Chan sa mga paratang sa kanya. Tinanong ng kapitan si Chan kung bakit niya tinakbuhan ang mga pulis sa checkpoint. Sinabi ni Chan na hindi iyon ang unang pagkakataon na na-frame up siya ng mga opisyal na pulis. Sa kabila ng narinig at sa kakulangan ng ebidensya, sa wakas ay napawalang sala si Chan sa lahat ng mga paratang sa kanya. Sa kabilang banda, nagsuggest ang kasama ni Jeffo na sabihin na nila sa kapitan ang totoo na si Chan ay may galit sa kanila dahil sa mga nakaraang pangyayari. Di sumang-ayon si Jeffo dahil madidiin sila sa ginawa nilang sabwatan. Tapos ay tinawagan nila ang dating hepe upang balaan ito sa paghihiganti ni Chan sa kanila. Binanggit niya sa retiradong hepe na plano nilang iligpit si Chong Wing at Chan. Alam ni Chan na hindi gagawa ng maganda ang mga pulis kaya pinuntahan niya si Chong Wing sa ospital upang itakas ito. Gayunpaman, nang papalabas na sila ng ospital sakay ng ambulansya ay nakita sila ni Jeffo. Habang sinusundan sila ni Jeffo ay nagutos ito sa isang tauhan na pigilan ang ambulansya na makalayo. Nang makita ng tauhan ni Jeffo ang ambulansya ay pinaputukan niya ito kaya bumangga ito sa gasolinahan. Pagkatapos ay nagpambuno si Chan at tauhan ng opisyal. Nang makaalpas si Chan ay binaril niya ang pulis na nakainom ng gasolina. Biglang dumating si Jeffo at sadyang tinumbok ang kinaroroonan ni Chan. Ngunit naiwasan ito ng binata. Patuloy na hinabol ng opisyal si Chan hanggang sa maabutan niya ito. Hindi nilubayan ni Jeffo ng palo si Chan hanggang sa lupaypay na ito. Aksidenteng may napulot na malapad na bakal si Chan sa damuhan at buong lakas niyang hinampas ito kay Jeffo na agad na ikinamatay ng opisyal. Kinaumagahan, nakita ng dating hepe ang ambulansya sakay si Chong Wing. Alam niyang nasa paligid lang si Chan. Nagpaputok siya ng baril upang ipaalam kay Chan na nandoon siya. Tapos ay binalikan niya si Chong Wing at binaril ito ng dalawang beses. Si Chan na nawala ng malay ay nagising sa mga putok ng baril. Habang lulugo-lugo si Chan ay pinilit niyang makalapit kay Duge. Nais nang tapusin ni Duge ang lahat kaya binaril niya si Chan ng ilang beses hanggang sa maubusan siya ng bala. Sinabi ng dating hepe na kung sakaling mabubuhay pa siya ay magkita silang muli. Makalipas ng limang taon, makikita si Duge na malalim ang iniisip dahil madalas ay minumulto siya ng mga kasalanang ginawa niya kay Chong Wing at Chan. Malaki ang pinagbago niya dahil isa na siyang ministro na nagtuturo ng kabutihan. Isang araw ay nag-guest siya sa national T V para ikwento ang mga pagbabago na nangyari sa buhay niya. Sa kabilang banda, makikitang buhay pa si Chan na aksidenteng napanood si Duge sa telebisyon.
Dahil dito ay nalaman ni Chan ang lokasyon ni Duge. Di pa tapos ang paghihiganti niya at sa pagkakataong ito ay pwede na niya itong ituloy. Bago pumunta kay Duge, nirezor ni Chan ang buhok upang ibalik ang dati niyang itsura. Sa madaling salita, nakipagkita si Chan kay Duge na tinuturuan ang mga batang choir. Nang makita ni Duge si Chan ay inimbitahan niya itong uminom ng kape. Casual na nakipag-usap si Duge kay Chan na parang walang nangyari. Si Duge pa ang may ganang magsabi na pinatawad at pinagdasal niya si Chan. Di na nakapagtimpi si Chan at sunod-sunod na pinaputukan si Duge hanggang sa mamatay ito. Tapos ay binanggit ni Chan na iyon na ang wakas ng kanilang alitan. Sa huling eksena, makikitang buhay pa si Chang Wing ngunit naka-wheelchair na ito dahil sa tama ng bala. Nakaranas man ng karahasan sa kamay ng mga tiwaling pulis, nagpatuloy sina Chan at Chang Wing sa kanilang simple at matiwasay na pamumuhay.